Pag nagawi nga kayo sa Antipolo at dito kayo nagsimba sa Antipolo Cathedral, after nyan, syempre maghahanap kayo ng food tripan. May maire-recommend nga pala ko sa inyong kainan na swak at quality ng mga pagkain ang matitikman nyo dito. Kasi yung cook nila dito ay cook din sa isang luxury hotel na matagal na ngang nagtrabaho doon. Kaya kung mahilig ka sa mga silog meals, eh dito na kayo kumain sa Tapsipolo, the best tapsihan in Antipolo. Malapit sila sa Antipolo Cathedral at katabi ng UV Terminal. Simple man itong kainan nila pero maire-recommend ko sa inyo to kasi dito makakatikim kayo ng mga pagkain na swak sa panlasa natin pero hindi bubutas ng bulsa. Ang dami rin ditong pagpipilian guys, so eto nga pala ang kanilang menu. Meron silang pork silog, liempo silog at ang bestseller nila na tapsilog na malambot at malasa ang tapa. Meron din silang sizzling burger steak, sizzling liempo at sizzling chicken. At kung mahilig ka sa ma-cheesy, meron silang cheesy bowl. At ang tinikman ko nga ay yung cheesy bowl tapa na swak sa panlasa. Yung tapa nila dito talagang pang luxury hotel ang lasa. Meron din silang talong at bagoong. Tapos yung kanin nila dito, buhaghag. Meron silang garlic rice at java rice. Sa kanin pa lang nila eh magugustuhan mo na. Unlimited gravy at unlimited cheese din sila dito. Tapos may unlimited sabaw din sila. Meron din silang pangmalakasang chili oil. Matitikman nyo yan sa dine-in. Eto guys, so basahin nyo, meron silang promo. Kaya sa mga naghahanap ng mafu-food tripan dito sa Antipolo na swak sa panlasa pero abot kayang halaga, eh dito na kayo kumain sa Tapsipolo na malapit lang sa Antipolo Cathedral. Nag-open sila ng 10 a.m. to 9 p.m. Pwede rin kayo magpa-deliver via Lalamove. Mag-message lang sa kanilang FB page. Nasa search din sila sa Google Map. So paano? Food trip na tayo. Guys, nandito nga pala ako sa may Tapsipolo, no? Dito sa Antipolo. Medyo harap lang siya ng Antipolo Church at malapit lang siya sa may UV Express Station na biyahe na Antipolo to Mega Mall or Ayala. Bali nag-open nga pala sila ng 10 a.m. hanggang 9 p.m., no? At isa nga ito sa una kong titikman, yung kanilang pork silog. You know? Ganda ng pagkaluto, oh. Diba? Ganda ng pagkaluto. Tikman natin. Sarap. Ang sarap ng pagkaluto sa fried rice, oh, buwagag. You know?
Lasado.
Alasado. Ang malupit nga dito, naka-unlimited sabaw sila. Unlimited gravy, unlimited cheese.
Ito yung cheese pare ko yun.
Ito yung cheese, oh. Ito naman yung, ito yung gravy, ayan, oh.
Ayun yung gravy. Yan. Unlimited yan pare ko hanggang sa magsawa ka.
Yummy. Yan. Meron din sila dito ng talong na may bagoong, oh. Bali guys, marami to ha. Pinagbabawas na nila eh. <laughs> Yan, lagyan natin ng bagoong. Tapos kunin natin ng talong. Yan. Sarap.
Ito po. Meron silang homemade chili oil.
Yun oh, titikman oh, titikman oh.
Yan. Tikman natin yan.
Titikman niya, pare ko.
Yun oh. Sa sandok pare, para pulido.
Yan. Medyo na-challenge yung mga tropa natin kasi talagang may sipan ng anghang yan eh. Hindi tinipid sa anghang ha.
Hindi tinipid sa anghang yan, tol.
<laughs> Ayan o, ayan o.
No reaction challenge.
Maanghang nga.
<laughs>
<laughs> Pero siyempre, hindi tayo magpapano dyan, magpapatalo.
Sige nga, sige nga, isa pa nga.
Isa pa.
Dadagdag pa nga yan eh.
Magdadagdag pa yan.
Uy, magdadagdag ba yan?
Oo, magdadagdag pa yan.
Dadagdag pa yan.
Tama na po yan, kuya. <laughs>
Ayan oh.
Ano? Ang dami sili yan, oh, ayan o.
Uy, niyabang.
Ito naman yung kanilang cheesy bowl tapa. Ayan, ito tayo madalas orderin ng mga estudyante kasi meron siyang unlimited cheese. Pulido yung cheese nila, oh. Wow. Sa cheesy bowl nila guys, yung gamit na kanin is Java rice. Sarap ng cheese. Tikman naman natin itong kanilang sisig guys. Bale, marami ang kanina, nabawasan na ng tropa eh. <laughs> Yan oh.
Siyempre.
Bale guys, authentic nga pala yung kanilang sisig, no? Para sa yung lasa niya, parang kapampangan sisig eh. Pero ano, may itlog siyang halo. Pero okay. Sarap din. Dito magkakaalaman. Dito sa kanilang bestseller na tapa. Ayan oh. Lambot. Sakto lang yung pagkatamis niya. Ayan, tamis alat. Okay, sarap. Panalo.
Tikman natin yung lempo silog nila.
Yun oh.
Yun o, liyan po silog.
Yun, oh.
Sasamahan ng sili oh.
Samahan ko na agad ng sili. Total.
Ang yaman ni Bossing, hindi na kailangan ni Frank.
Total, gusto nyo to eh.
Ayan oh, tikman mo yan, boss.
Aray ko. Siya ba si ano? Jaynard TD?
Kaya mo ng suka ah.
Jaynard TV yan.
Tsaka okay yung
Johnny K Vlogs yan.
Ah, jadi
sinangag nila dito kasi effort talaga to. Talagang sinasangag nila by order.
Effort yan. Oh, boss.
Sarap. Malutong tsaka lasang-lasa yung sili.
Yun oh. Grabe, ang laki ng burger steak nila dito ah. Talagang pulido ang kapal eh. Wow. Ito naman yung kanilang sizzling liempo. Favorite ko to.
Sheesh.
Uy. Yun oh. Oh.
Sizzling chicken. Ayan, oh.
Yun oh, grabe.
Diba? Tikman na natin to, pare ko. Naku, mabisa to, pare ko yun. Ayan, tikman natin ang kanilang chicken. Ang sarap ah. Hanggang loob malasa, pare ko, saka malambot.
Hello! Welcome po sa Tapsipolo. Iniimbitahan ko po kayo na itry ang pagkain namin dito. So we are located malapit lang po sa simbahan ng Antipolo. So madali lang po kaming makita dahil malapit lang din kami sa UV Terminal, biyaheng pa Mega Mall, Ayala, and Cubao. Ang siniserve namin ng mga pagkain dito is mga Filipino dishes na hindi mawawala sa Pinoy. Like Tapsi Meals, meron din kami mga cheesy bowls para sa mga mahilig sa mga cheese dyan. And of course, sa mga sizzling meal po namin. And proud na proud po kami, no, na ang cook po namin ay galing sa isang luxury hotel, work more than a decade po sa luxury hotel po. Kaya yung pagkain namin dito, good quality pero very affordable and afford na afford ng mga Filipino na gusto lang kumain ng masarap pero hindi mahal na pagkain. So try nyo na po. Thank you!